Pinaghahanda ng Metropolitan Manila Development Authority ang publiko sa mas matinding traffic sa Metro Manila habang papalapit ang Kapaskuhan simula sa susunod na linggo. Ayon kay M M D A Chairperson Don Artes, asahan ang usad pagong na galaw ng mga sasakyan sa December sixteen o fifteen, araw mismo ng sweldo na natapat pa sa weekend. Sinabi ni Artes na siguradong magkakasabay-sabay ang mga mamimili sa mga mall sa Biyernes ng susunod na linggo.
Expect the same sa December fifteen, which is a payday weekend.
Ay, oo nga ano, Biyernes.
Yan po ay sweldo po going
Mhm.
Naku, Diyos ko.
to weekend.
Mm.
So, lalo-lalo na po sa mga malls, sigurado po uh, marami pong pupunta dahil uh, yan po yung panahon na magkakasabay-sabay na yung release ng sweldo, bonus.
Mm. Mm. Wow. Oo nga ano, mm.
So, yung mga last minute shopping po ay diyan gagawin.
Uh-huh.
Samantala, ipinaalam ni Artes na tiyak na tutukod din ang traffic sa December twenty-two dahil sa dami naman ng uh, mga magsisiuwian sa mga lalawigan.
Hmm.
At ganoon din po sa December twenty-two, yung ganito pa rin naman po, yung exodus na po ng mga
Bakit sir? Ay, oo.
Mhm.
pasahero pauwi ng probinsya.
<clears throat> Mm.
Mhm.
So expect heavy traffic po sa ating mga airport, um, sa ating mga pier, sa mga bus stations, at ganoon din po yung S L E X at N L E X.
Mhm. Mm.